Kay Mayor Susan Yap. Ito ha, Mayor Susan Yap ito ha, mga kababayan. Alam nyo naman kung sino si Mayor Susan Yap. Yan po yung tinadtad natin kagabi ng comment, yung nagsabi na hindi daw taga-Tarlac ito. Mm-mm. Ngayon mga kababayan, may nakalap akong info. Ah, ito. Ang nakalap kong info mga kababayan ay galing po ito sa Supreme Court. Ah, ito na, ito na. Galing Supreme Court mga kababayan. Ayan. Ah, basahin niyo ha. Hmm, ayan ha. Eh, eh, ano lang natin. Sana hindi maano eh. Hindi kasi maklaro-klaro konti. Wait lang ha. Supreme Court, Supreme Court. Ayan, pindutin natin. Hindi makita ba? Supreme Court? Kita ba? Hindi. Ayan, takpan natin, takpan, takpan. Hindi talaga makita. Ayan. Office of the Spoke, ah, Spokesperson ng Supreme Court. Ah, Office of the Spokesperson ng Supreme Court. Baliktad lang yan ha mga kababayan. O, babasahin ko. Sabi kagabi sa balita at may nag-comment nga dyan na si Zoe Reyes ba yun o Ramirez, na ang sabi niya, si Mayor Susan Yap daw ng Tarlac ay hindi daw taga Tarlac. Mismo ang chairman nagsabi sa politika na hindi daw taga Tarlac. Ngayon mga kababayan, basahin ko lang po ang galing sa Supreme Court. Na, eto na, Mama Jorda, hello po. Freeze Briefer. Ayan, Press Briefer. The Supreme Court or A C en banc during its session today, November four, twenty twenty-five. Ah, ngayon lang, ah, kahapon lang to. Ayan. Ito na, S R number or ano ba to? S R number putol kasi eh. Susan Arino Yap Sulit. Ah, V Commission on Election Amado D ah, ano to? Amado de Leon ba? De Leon and G R Capulong Navarro. Susan Arino Yap Sulit filed with the Supreme Court a petition for uh, certiorari with a prayer and temporary restraining order and a status quo uh, quaranto ang pagtawag no, quo ante order. The petition challenge Commission on Election Comelec Resolution date October twenty-two, twenty twenty-five, which qualified her as Mayor of Tarlac. Mm-mm, nanalo nga siya ng Mayor of Tarlac. Ngayon mga kababayan, early, earlier, Amado de Leon and G R Capulong Navarro filed a petition to qualify or disqualify Yap Sulit from twenty twenty-five polls, claiming she was not a resident of Tarlac City at least one year prior to the election. Yan po ha, nag-file, may nagpetisyon. Pero diniklara ng Comelec na nanalo siyang mayor noong twenty twenty-five midterm election. Ngayon, merong isang dalawang uh, residente ng Tarlac Na nag-file laban sa kanya na i-disqualified siya kasi hindi daw siya taga-Tarlac. Mm. The Comelec Second Division dismissed their petition. Ah, dinismiss ng Comelec. Mm. Allowing Yap Sulit, Rand and later be proclaimed as Tarlac City Mayor. Dinismiss ng Comelec ang petisyon ng dalawa, ni De Leon at ni Navarro. So, panalo pa rin si Susan Yap. Mm-hmm. So ngayon, however, in a resolution dated October twenty twenty, uh, twenty-two, twenty twenty-five, the Comelec en banc, ah, the Second Division ruling disqualified Yap Sulit. Mm-hmm. Dinisqualified na. The Supreme Court issued a status quo ante order to maintain the situation between the prior to issuance of the Comelec en banc resolution while the case is. Hmm, putol kasi. The Supreme Court also directed the respondent to file their comments on the petition non-extendable a period of ten days from notice. A copy of the available pleading may be downloaded from the public. Ganyan-ganyan, kemirot keme. So, ibig sabihin mga kababayan, ang sabi kasi ng mga taga-Tarlac, hindi daw sumunod itong si Mayor Susan. Kasi dinisqualified na daw siya ng Comelec, nag-mayor pa din. Eh ang sabi nga dito, mga kababayan, na kung hindi makakomply sa loob ng sampung araw, ma-disqualified siya. Eh ang problema ngayon, sumunod si Susan sa Supreme Court. Nakakomply siya sa hiningi ng Supreme Court na hindi pa umabot ng ten days. So, mananatili pa rin si Susan Yap na mayor ng Tarlac. <laughs> Ngayon mga kababayan, binasura na pala ng Comelec noon. Ngunit sunod na, pagkadating na naman ay kinatigan ng Comelec at dinismiss si Susan. Ang problema lang, ang sabi ng Supreme Court, ah, directed, oh, inutusan, directed the respondent to file their comments on the petition on a non-extendable period of ten days from notice. Oh. So, sumagot agad sila na wala pang ten days, so nananatiling mayor si Susan. 'Di ba? So, anong problema ngayon? Si Susan ba ay hindi sumunod? Ano ang susundin ni Susan? Yung sigaw ng mga nagpetisyon sa kanya o yung sigaw ng Comelec? 'Di ba? Oo, Han Milano, ang babaw naman kasi ng dahilan ng reklamo nila. Hindi daw bahay yung bahay niya. Budiga daw yun. Wow, napakaganda naman ng budiga kung ganun. Kaya nga eh, ito pa, ito ha, I will tell you frankly. Ha? I will tell you frankly. Noong kasagsagan, ha? Noong kasagsagan ng eleksyong twenty twenty-two, tumakbong mayor si Isko Moreno. Ha?
Tinanggap siya ni Susan Yap sa Tarlac. Doon si Isko pumunta sa bahay ni Susan Yap. Kumain pa nga yung mga staff doon eh. So ano ba yung bahay na pinuntahan nila? Bodega? Yung kaibigan ko nga vlogger eh, nakaaway ko na ngayon, kumain pa dun eh. Di ba? Yung umaway sa akin sa Singapore, nalilabas yung passport ko. Mm-hmm. Yung vlogger ni Isko ngayon, hindi ko na pangalanan. Di ba? Diyos ko. Oh. Ang daming nakakain dun. Maskin nga. Eto, I will tell you frankly ha. Mm. Napanood ko din yan sa isang uh, vlog ni Yorme. Noon na nasa Tarlac siya. Ah, bahay po ni Susan yung pinuntahan nila. Eh, sino, kaninong bahay ba yun? Inarkila lang? Kumain pa sila doon? Ito ha, ipakita ko sa inyo ha. Mm. Makita naman natin yan mga kababayan. Ito, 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 ito. Ah, ito pruweba ha. Ah, Yorme Isko, Tarlac. Ito ha. Kasi mapapatunayan natin yan eh. Mm. Yorme Isko, Tarlac. Ah, with Susan Yap. Kasi magugulat eh. Diyos ko, tatakbo kang Tarlac.
Nagsalita na po ang Korte Suprema.
Ah, ayan ah.
Naglabas na po sila ng T R O, si Mayor Susan Yap pa rin ang mananatiling mayor ng Tarlac City.
Mm.
Yung po kasing kabilang panig, yung pong vice mayor na anak po nung uh, congresswoman na malaking kontraktor, ay tila ba nagmamadali, di ba?
Oh. Mm.
Nagawa pa sila ng sarili nilang oath-taking na hindi naman po dapat. Di ba? Masyado po silang uh, uh, gigil o nagmamadali na makaupo po. Eh, pero ito po,
Oh. Ito gusto ko lang segundahan ha. Itong sinabi ni Mark, ah, ni Mark na Models, Manila. Pagkakaalam ko, itong vice mayor daw ni Mayor Susan, vice mayor niya, ay may kamag-anak daw ito ng kontraktor ng D P W H. Ngayon, ah, ito, opinion ko lang to, ha, reaction ko lang. Kaya ba siguro nagmamadali silang ipatanggal itong si Mayor Susan para ba mapagtakpan nila yung mga record doon sa kontrata ng D P W H sa Tarlac Municipal or munisipyo ng Tarlac? Ah, hindi kaya gusto nilang ipatanggal to kasi B B M to eh. Ah, itong si Mayor Susan, B B M ito.
Ah? B B M ito. Yung vice mayor niya, D D S. At anak ng kontraktor sa Tarlac. Ngayon, mga kababayan, ah, itong anak ng kontraktor na vice mayor di umano ni Susan Yap, ah, gustong tanggalin si Susan Yap at pumalit siya bilang mayor. Bakit nagmamadali na umupo bilang mayor? Meron ba kayong pagtatakpan? Meron ba kayong tinatago dyan sa loob ng munisipyo? Tanong lang. Bakit atat na atat kayong umupo? Eh, ang desisyon ng Supreme Court, si Susan Yap pa rin ang mayor. Bakit nagmamadali kayong umupo at tanggalin si Susan? Meron ba kayong nakalimutang dokumento dyan sa City Hall? Ha? Oh, ngayon, Ma'am Swarso Hulibin, malamang ganun nga, Kent. Meron niyang tinatago. Nagmamadaling umupo eh. Nagmamadaling ipatanggal eh. Ah. Kasi dahil ba nasilip kayo sa flood control? Naku, delicates ito. Delicates ito. Ha? Mama at papa niya ang contractor, Kent, ni Vice Mayor. Sabi ni Lala ah, Esclamado. Ah, tanong ko lang, bakit ba nagmamadali si Vice Mayor umupong mayor? Meron bang tinatago? Kasi alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, ulitin ko ha. Anong sabi ni Jinggoy Estrada? Kapag merong proyekto ang isang lalawigan, hindi mangyayaring hindi malalaman ng mayor yan. So sino ba ang mayor noon? Ah? So ngayon, kung sino man ang mayor noon at inaprubahan itong mga project ng D P W H, kasi ito mga kababayan, ganito yan. Meron tayong kasabihan na connected the dots, di ba Ma'am Selpa Glory? Meron kayong kasabihan. Ganito yan. Ha? Kapag ikaw ay isang contractor or con- merong pagmamay-aring construction company, meron kang kamag-anak na nasa gobyerno, tapos kumobra ka ng uh, pondo mula sa gobyerno or sa D P W H na lagpas fifty million, pasok sa plunder case yan. Totoo yan. Conflict of interest yan. Ayon sa batas, kapag ikaw isang construction owner, tapos may kamag-anak kang politician, nakakuha ka ng project sa gobyerno or sa D P W H nang lumagpas fifty million, automatic pasok ka sa plunder. Kaya nga ba nagmamadali si Vice Mayor na umupo bilang mayor at ipatanggal si Mayor Susan? Dahil ba may pagtatakpan? Nagtatanong lang po.
Nagtatanong lang. Meron nga ba? Bakit atat na atat? Ah, bakit atat? Oh, continue natin.
Naglabas na yung Supreme Court ng T R O uh, to prevent them from taking over yung pong mayor's office.
Reaction. <coughs> Mm. Mm.
Habang dinidinig po ito pong uh, issue, itong kaso laban kay Mayor Susan Yap. Ano ba yung kaso laban kay Mayor Susan Yap?
Mm. Ah.
Ang uh, pinagtatalunan kasi dun sa Comelec, okay, uh, ito daw si Mayor Susan ay hindi daw taga Tarlac City.
Mm.
Okay? Dahil daw yung kanyang bahay doon ay hindi daw niya ginagamit. Parang ganun yung pinapalabas nila.
Warehouse lang daw.
Tatlong eleksyon na po na bumoboto sa Tarlac City si Mayor Susan Yap.
Mm. Naging gobernador pa nga ng three term eh.
Dati pong gobernador po yan ng buong Tarlac. O tatlong eleksyon na na siyang bumoboto sa Tarlac City.
Oh.
Paano niyo sasabihin na hindi siya taga Tarlac City?
Mm.
Di ba yung pong kanyang opisina nung siya ay gobernadora, saan po? Sa Tarlac City. Di ba nandun po kasi yung kapitolyo ng buong probinsya ng Tarlac.
Mm. Mm.
O yan pong kanyang uh, bahay dyan sa Tarlac City ay uh, talaga pong ano, talagang uh, lehitimo yan po yung nakarehistro sa kanya. At yan po ay tinutuluyan po niya.
Mm.
Okay? Kaya po itong mga paninira sa kanya talagang para po makakuha lang ng kapangyarihan eh. At talagang hindi nila matanggap yung pong desisyon ng tao na si Mayor Susan Yap yung pinili.
Mm. Oh, 'di ba? Bakit hindi niyo na lang subukang mag-eleksyon ulit? 'Di ba? Para i-challenge ang tao. Mag-eleksyon kayo ulit, 'di ba? Mayor's election, 'di ba? I-request niyo sa Comelec, mag-eleksyon kayo ulit. Yeah, kung sino ang iboboto ng tao. Sabi ni Ma'am Myrna, Eugenio Bergonio, malalaki ang lupain ng mga Yap sa San Jose, Tarlac. Malaki din ay yung mga property sa Tibag na sinasabi nilang bodega. Nagulat din kami, declared na disqualified siya kasi daw hindi siya natira sa Tibag, sabi nila. Alam niyo, sa totoo lang, I will tell you frankly ha. seventy ka barangay daw nagbuo ng Tarlac. Kahit saang barangay doon, kung bumili ng property si Mayor Susan, automatic yun, taga Tarlac na siya. As long as tumira siya doon ng six months pataas. Yeah, may vlog si mama ng Vice Mayor Sir Ken na pinagawa during her term na hospital sa Tarlac. Ah, diba? Mukhang makakaganti ang A B S C B N sa pag-question dito. <laughs> Ano ba yon? Ano ba yung question ng A B S C B N? Ah, mga kababayan. Ah, kasi napakasimple lang yan eh. Ah, bakit nga ba nagmamadali na umupo? Meron bang tinatago? May naiwan bang dokumento? <laughs> Actually, si Mayor Susan po is loyalista po yan. B B M line up po yan. No? Eh, D D S yung kalaban.
Di ba? Ah, yan ang tanong ngayon, mga kababayan. Naglabas na ng T R O ang COMELEC na si Mayor Susan pa rin ang mananatiling mayor. Di ba? Mm. So, bakit nagmamadaling umupo ang vice mayor? Dahil ba? Kasi alam niyo sa totoo lang mga kababayan, bawal po kasi talaga ang isang politician na may kamag-anak na may pagmamayari ng construction company na tumanggap ng project mula sa government kasi ang tawag doon is conflict of interest. Speaking of conflict of interest, once kasi na ikaw meron kang nanay or tatay na pagmamayari, katulad kay Bong Go, example ha, katulad kay Bong Go. Si Bong Go senador, yung tatay niya kontraktor. Kumuha ng proyekto ang tatay at kapatid niya mula sa D P W H, no, ng almost seven billion. Ang tawag po doon is conflict of interest. So ngayon, ano bang mangyayari sa conflict of interest? Maaaring makasuhan si Bong Go ng plunder. At isa din po yan sa ikinaso ni Senator Antonio Trillanes sa Ombudsman kamakailan lang itong plunder case patungkol sa connection ni Bong Go at ng mga Discaya sa C L T G Builders. So yun po yun. Hindi nga po ba katulad din yan sitwasyon ng Vice Mayor dyan kay Senator Bong Go? Nagtatanong lang po. Kaya nga ba nagmamadaling umupo? Nagtatanong lang po. Nako po, tinanong ko lang. Nagtanong lang. Nagtanong lang. Inuulit ko, nagtatanong po ako. Hindi po ako nagsabi, nagtatanong. Diba? Yun lang. Yun lang, tanong ko. <clears throat> Mali ba yun? Diba? Kung mali yun din, problema na nila yun. Nagtatanong lang naman ako. Hindi ko naman sila inakusahan. Nagtatanong lang. Magkaiba yung nag-akusa sa nagtatanong. O, di ba? Kasi hindi ko alam eh. Kaya nga ako nagtatanong. Di ba? <laughs> Yun lang.